Jek at Mayang. Ano ba kayong dalawa? Magbarkada ba kayo? Ano ba?
Magbarkada, paring Will.
Magbarkada. Okay, Mayang, ikaw ba ay dalaga?
Dalaga po.
Ah, wala ka pang asawa?
Wala po.
Oo nga. Di ba? Wala kang boyfriend?
Wala po.
Yun.
Ha?
Sakto!
<laughs> Sandali! <laughs> So, matagal na ba kayong, ano ba kayo, mag-partner kayo sa performance?
Kailangan ko kasi ng singer nung nakaraan. Ngayon, kinontak ko siya sa Facebook kasi may mga GC kami.
Ah, sa Facebook lang kayo.
Opo, paring Will.
Maganda kwento to. O, to. Bakit ano ka ba? Singer? Banda ka ba?
Banda, sir, paring Will.
Okay, so anong hawak mo?
Vokalista po, vokalista.
Vokalista ka. Ngayon, kailangan nyo ng singer sa banda.
Opo, paring Will.
So, bakit mo siya nakuha? Paano mo siya nakuha?
Chicks eh, maganda. Alright!
Ah! <laughs> So, tapos, okay, tapos, ikaw ba'y binata?
Picture lang!
Binatang binata, paring Will. Fresh na fresh! Alright!
<laughs> Okay, bali, hindi ba kayo nagkakadevelopan? Magkasama kayo? Oh.
Hindi po.
Bakit? Trabaho lang talaga, ganon?
Babae po yung gusto ko.
Ano kama?
<laughs>
Paring Will, ngayon ko lang sasabihin to sa buong mundo.
Anong bundok? Mundo!
Buong mundo! Paring Will, sa buong mundo. May lihim siyang pagtingin sa akin, paring Will.
<laughs> Hindi ba? May gusto ka ba sa kanya?
Di wala, paring Will.
<laughs> Showbiz ng loko-loko.
Iba yung mga tipo.
Sino ba kasama mo, Mayang?
Pinapakilala ko po ang aking pinakagwapo, pinaka-fresh na tatay! Bernie! <laughs>
Hello, Pare Willie!
Tatay Bernie, welcome po.
Kamusta? Maganda mo.
Kamusta kayo? Ano gusto niyo sabihin sa anak niyo kay Mayang?
Nak, mahal na mahal kita, nak. Huwag kang mag-alala, nak. Andito lang si Papa mo. Hindi kita pababayaan.
Ayun. Oh, Mayang, sa papa mo.
Pa, <laughs> sorry kung matigas lagi yung ulo ko, pero alam mo naman, lahat ng ginagawa ko po para sa inyo, pa, para sa pamilya natin. Mahal na mahal ko po kayo, pati yung mga kapatid ko. Si mama ko, yung mama ko po pala, Kuya Will nasa Dubai po.
Pati mo si nanay.
Ma! Ma, nandito na ako, ma. Ang hirap. Ma, mahal na mahal kita, ma. Mag-ingat ka dyan palagi. Pag uwi mo, ma. Pag nanalo ako dito, mama, uwi ka na. <laughs> Gusto na kita makasama eh. Kasi ang hirap, ang hirap pag wala ka. Ang sobrang hirap talaga, ma. Lalo yung kapatid ko, si Kier po, yung bunso namin, nahihirapan po siya kasi wala po yung mama ko eh. Sana, ma, makapag-desisyon ka. <laughs> Umuwi ka na. Gusto ka na namin makasama. Yan lang po.
Okay.
Hello mga kapuso! I am Elaine Timbol! Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Nako, marami kaming hinanda para sa inyo. Kaya mag-subscribe lang sa official YouTube account ng Wowowin. And don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.
Mula